Na niyo akong bitinain at ako nilabsa na.
Allah. Ay, ako na nga ang naglakas ng loob yung may mag-aalaga.
Nilabsa na ako sa sixty-five. Uh-huh. Tatay.
Oh.
Wag na, wag na ninyo akong bitinin at ako nilabsa na doon sa sixty-five. Ay, kaya napasarap na din. Sige na.
Five na rin. Binado na rin ako.
Gawin mo, gawin mo na sa isip niya. Sige na. Sa isip niya na.
sixty-five five.
Ano yan ako? Size mo lang. Para matapos na. Wala nang patala.
Sais.
Sige na. Sara, sarado mo na.
Five na lang.
Bahala kay tatay na isang libo yan.
sixty-five pa eh.
Sige na.
Eh wala.
Talay na, talay, patro.
Size mo na.
Sige na, sige na, sige na.
sixty-six.
Hindi kaya. Pabilis ang bili ha.
Sagad mo na.
Sagad mo ng ano.
Ha?
Ha? fifty-two daw.
fifty-four mo na. Para matapos na ako.
Iyon.
Lalas ko na uli one five.
Oh, dadalawa libo na pagitan niya.
Yan.
Isa pa, isa pa.
Sama daw. <laughs>
fifty-four mo na, sige.
Bigyan para kayo magkasundo sa fifty-four, hatiin mo ang dalawang libo, fifty-three.
Hindi ako nakapresyo din eh.
Sige. Kung hindi mo kaya, ang bunang ko.
<laughs> Nakapresyo. Yo, abo na pala. T V, ito na po ang part two ng ating uh, presyo ng mga baka dito sa Lutucan Sariaya, Quezon. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw na ito. Kaya abutin tong isa, kanino kaya yan? Ayan.
Pare tayo mo din pare.
seventy, ano na.
Ah, walo na yan.
Ayan.
Kabalik.
Ito yung mga baka dito na
Tama ba baka?
Tatay niya, isa, isa na rin.
pambenta.
Parang Erwin.
Nabili itong dalawa. Ayan.
two eighty. Parang two eighty yung apat ano?
Ito, ito, itong dalawa. Nabili na to. Magkano din po nagkasundo? one thirty-three. Nabili na tayo one thirty-three yung dalawa.
Doble tres.
Nabili na. Ayan.
Nagbubuntis lang.
<laughs> one thirty-five daw itong dalawa. Tatay na ang tatawad kung magkano.
Sabi tatay, nag-aalsahan ha. Ay, lalabas na yan.
Nag-aalsahan na yan.
Ah, magkano tatay?
Kabaka naman kayo, magkapira naman kami. May, may pamilya ulit.
Sa, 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 sa taon na yung one thirty-five na rin, sa dito muna rin siya.
Hmm. Tinitingnan mo ng tatay ang pagkabaka.
Aba, Buda. <laughs> Isalaka ko muna at meron magkautang.
Ay, isa lang pala makukunin doon.
Dalawa na ninyo.
Isa lang daw pala.
Wala nyo.
five. Tago.
Nagulat si tatay.
Aba, ano pa naman yun? Kali.
Hindi, kayo na, magkano?
Si B T pero dalawa.
Kayo na, magkano tatay?
<laughs> Nagulat si tatay ay.
No, magkano?
Ayan, si ano pala tatawad.
Are, are, are.
Ito daw, ito.
Kung ano lang gusto mo sa dalawa.
Magkano daw para rin sa aray?
Pares daw eh.
Oh, wala naman seventy yan. Magkita natin sa sixty-five.
Kami.
May kita daw sixty-five, libo yung five. Isa.
Sabi.
Sa ganda-ganda ko, wala na akong dadagdag doon.
<laughs> sixty-four daw.
Yun eh.
Sagad na daw sa tatay.
Sige, kasundo. Gawin na rin yung city.
Eh, sasabi na nga, oh.
Oh, guys, city, tali.
Ay, doon na lang ako.
<laughs>
Kaya lang kay tatay, kay tatay ko, hindi masakit kay ko. Matadamang siga, gaya na kayo, kay dumidad ng isang hindot lang kayo.
Ay, hindi ako napayag.
Oo. Ay, magkano sadya?
Baka umiyak pati nakakilo eh. Putang ina. Kaya umiyak.
Gawin ng city, city tatay.
Ha?
City.
Ay, hindi na lang ako.
Ay, magkano tatay talaga.
Talaga ko wala nagsabi ko sa ganda ka.
Ay, sabi niya kay hindi isang hindot, eh, ay, magkano, al alin pa kayo hindot ay.
Oo.
Ayan, nilabas na. <laughs> Nilabas ang pambayad.
Meron niya tatay size. Tali. Kaya mga tatay. Okay? Size.
Hindi daw kaya, oh.
Ano daw kaya sabi na mag-aalaga.
Ay, malapad na baka.
Eh, doon na nga lang ako, sixty-four.
Ay, may pag nasistotso sa inyo, inyo na lahat, hindi ako na bahala.
Kaya sinagad ko na.
<laughs> Sagad na daw ay sixty-four.
sixty-five. Kung ano na gusto mo sa dalawa? Dalawahin at para walang.
Mura, mura ng sali, mura sa libo. Ay, buntot lang. Yan na may mahal. Ako na. Kaya doon buntot niya may kli ang lambong. Pwede rin naman yung minasusuklay. Kaya sa sixty-four. Oh, ba, eh, talaga ako.
sixty-six. Diyan na.
sixty-six na.
Sige, pas muna ako.
Apas na puta. <laughs>
Ano?
Kailangan ganun ako.
Dadagdag pa kayo, hindi na.
Hindi, hindi na.
Hindi na daw.
Barado mo na.
Hindi, hindi na daw.
Tatay, hati na tayo. Kakaya naman sa inyo, okay? Tali na.
sixty-five.
sixty-five.
sixty-five thousand.
Hinatay, sixty-five, tatay.
sixty-five.
Tatay, huwag na kayo kasi nakadalawa naman kayo.
Hmm.
Lubid!
sixty-five thousand binigyan na ito. Ayan.
Asa si Vic?
Ayos na tay. Sundo na.
Hindi pa. Kaya nag-umukay pa yung ko, ha?
Hindi ba na? <laughs> Hindi ba na? Ah, tatanungin pa yung mag-alaga. Ah, tatanong pa daw yung mag-alaga.
Bawal daw dyan? Huwag niyo akong bitinain at ako nilabsan na.
Allah. Ay, ako na nga ang naglakas sa loob.
Nilabsan na ako sa sixty-five. Uh-huh.
Yayo nung may mag-aalaga.
Tatay, wag na, wag na ninyo akong bitinin at ako nilabsan na doon sa sixty-five.
Oh.
Ay, siya, napasarap na din. Sige na. Ito, kita rin, bilhin mo.
Ika, baka mura-mura rin kayo pa eh.
<laughs> Ito daw ay sixty-five na.
Ayan.
Tira na ko.
fifty-five five daw.
Pagka nagkalam may malaki na.
Nasama na ang iniling eh.
Ha?
Nasama na iniling.
Ito magaling ibabaw na sa sa mga lamang-lamang.
Nasama na iniling eh.
fifty-five five daw ito binibigay. Tinitingnan ni Kuya yung puyo. Sisipat niya po yung puyo, kuya. Yung puyuhan, kung butas.
Ano?
Tinitingnan yung puyuhan.
Aray! Talaga usap niyo daw, hiram ang
Wow, sa sixty-five.
Ano?
Dalawang libo ating pinagkakahindian. Kita mo, kita mo naman ang hawas ng baka.
Balik. Tama, sixty-five lang kaya na dyan.
sixty-five din ang tawad.
Oh, tama, talabas tatay ng pala.
Yun daw ang iyo, aray kanya.
Ah, anak, anak ko kahit tatay.
Eh, kasundo na yun!
Ay, di, di, di ako kukuha
Ayan o.
Kasundo na!
dadagdag.
Oh, tatay daw tatay.
sixty-five din pala ang tawad ni boss.
Iyo lang iyo, di ako dadagdag din ng limandaan.
<laughs>
sixty-one five. Hindi pare.
Ay, talaga naman eh.
sixty-seven.
City mo na to, sige na.
sixty-seven na binibigay. sixty-five ang tawad ni
Malaki na, malaki are. Ay, kung are, puti di mahigit seventy.
La! sixty-five, tama na yun. Ginawa na rin anak ko.
Gawin mo, gawin mo na sa isiniga, sige na.
sixty-five.
Sa isiniga na.
sixty-five five.
Ano yan ako? Sa mo lang, para matapos sige na. Wala nang
Five na!
Sais.
patala, sige na. Sara, sarado mo na, tiyak.
Five na lang!
Mahal ang tatay na isang libo yun, sige na.
sixty-five, five. Ay, wala. Size mo na!
Tali na, tali, palta na, sige na, sige na, sige na.
sixty-six.
Hindi kaya. Pabilis ang bini ha.
Ate, magaganda na.
Ay, lang kaya na.
Pambinta na.
Ay, tama naman eh. Tinawad din yun.
Ay,
Tama naman.
Oh, dalawa naman,
Ari
parang,
dalawa naman yung away, magkabalagit na yan.
may, ari may, kadi, ari may nakadikit din. Eh, tama naman tayo.
gawin mo lang, gawin mo na isang libo.
Five, five.
Inampisa na sa akin eh.
Tama, sixty-five, five.
Bibinta na raw.
Okay daw.
sixty-five five.
Wala, wala.
sixty-five five ang tawad.
sixty-five, five pare.
San libo, ah, five hundred sixty-six ang binibigay.
Basta Rol, hingi na rin.
Hingin na daw.
Five, five.
Ah, sixty-five five.
Dapat pambinta na raw eh.
Ayan. Sino mag-aalaga, kuya?
Yun.
Ah, dadalhin niyo doon, dadalhin niyo mag-aalaga.
Ay sige, pag nabinta eh, papalitan ulit.
Siya. Hindi ko yan alam. Malagay.
sixty-five five ang tawad.
Are, nakablang ng ano eh.
sixty-six binibigay.
Malalaki naman ang bibig.
Limang daang piso.
Sabi siya yung... Hingi ko na yun.
Limang daang piso na lang, sige na.
Hingi ko na Arnel.
Talagang ano, napakadami.
Hmm.
Ay, Pasko ko na sa iyo. Sige na, tali na.
Ayos na.
Sige na.
<laughs> sixty-five five kasundo na. Sa Dayupay na baka kita.
Kami nga hindi na ako hinapasarap to.
Nabili na yan.
Iyo gayon.
Yan, shoutout kila bossing.
Kay Danny, tsaka po Kuya Mike.
Mm.
Are po eh, titingin pala at susubok po dito.
Yan.
Are po yung mga buyer kung tiga Bignay Uno.
Yung. Mm, yan.
Apo.
Titingin at baka makakabili.
Ah, uh, bilay.
Yaw.
Ah, manod ka, madre.
Dito muna, papasyal daw sila, titingin kung may mabibili.
Titingnan natin ang mga baka din eh.
Are po si Kuya Mike lang Bignay Uno.
Mm. Mm.
Bibili ko ng sampaw.
Ah, ayos, ayos pala, magandang balita. <laughs> Ano sila bossing, taga Rosario, Batangas. Nagtitingin dito ng baka sa may Lutukan, sa may bulihan. Yan.
Dumedyo dumayo sa ano, Sariaya. Binibigay ng sixty-four. Ah, tawad naman ng bibili ay sixty-two. Binigay na ito. Ayan. Nabili na ni Kuya. Taga si Kuya taga nalimutan ko tuloy. Kaya saan nga po kayo? Dolores. Kaya di-deliver, pwede deliver na yun. Si Kuya taga Dolores. Ayan, nagkasundo na sila sa tawad ni Bossing na sixty-two. Binigay na.
Kaya ihalaga sa akin ka na.
No, hindi ko na inano sa inyong presyo.
fifty-eight five na ito binibigay na.
Paganda ng una. Maganda ang una. May habay, may lapad.
Sadyang palaw. Unat tuloy pumarehas.
Oo nga, pantay na pantay ang baka.
Magkano ba sinabi mo dyan?
Nakita ko lang sa live na rin.
fifty-eight five.
Kaya sabi
Ah.
Magkano? Bawasin. Magkano, boss? Bawasin niyo. Ayun na, boss. Kung magkano.
Bawasan nyo daw naman sa fifty-eight five.
Boss, biglayin mo na ako, boss, at bibiglayin ko na sa iyo.
Oo nga eh.
Oh, ay fifty-five mo na, boss, para matapos na. Sige na.
Hmm.
fifty-five mo na, boss.
fifty-one.
Oh.
fifty-one ang tawad, fifty-five binibigay.
Totoo talaga eh.
Apat na libo ang difference.
Sisikwint ng pambili.
Alay, gaya na, boss. Okay, sanay, sanay na ako sa gayan.
Dinadagdagan ko na lang.
Lagi nang ang bibiling bakay, gayon lang lagi pera sabi.
Oo.
At mukha tayo ng talit, papalitan na ng talit bago.
Ay kung kuan.
Ayan.
Pre-deliver na naman na rin, bossing.
Apat na libo ang diferensya. fifty-one ang tawad, fifty-four, ah, ay fifty-five binibigay.
Kayo, wow pa ng limang daan sa binay.
<laughs> Hindi, ako na may nagsabi sa inyo eh.
Oo, oh, tatapatin ko na kayo. Oo, oh, sige, ang gaya, boss, sabi ko, wala naman to. Wala naman nakakulong sa...
Ako na may nadagdag, hindi naman ako nagbabawas na.
Oo. Sadyang gaya lang.
<laughs>
Sabi ko sa inyo talaga lang. Kaso nga lang, kaya lang hindi tayo pangabot.
Igaya nyo na lang to sa isang puting fifty to. Yun.
Ay baka, ay kahit naman dyan sa, sa laking yan, ay fifty-two nila ah.
Oo nga, eh, siyempre naman din eh, kung ngayon nga sabi niyo, kung nakaputi, eh, sixty thousand <laughs> yan eh.
Siya, ganito na lang. Kasi dagdag na sa libo, talaga na sir. Bawasan mo lang sa libo, fifty-four.
Yan, fifty-four.
Yan. Kaya may deliver ko na sa ato, palitan mo na ng Pangilong.
fifty-two.
Mga bossing,
Yan,
fifty-four.
palitan talay.
nagkakulay-kulay na sila, pati tali at saka rin Pangilong. Ah. Bagay na bagay sa kanila.
fifty-four.
Ah. Boss, na may deliver siya, wala ka ng gastos. fifty-four.
Hmm.
Yan, oh, bagay na ba? Lalong pumugo ng palitan ng tali at saka ng lagyan ng Pangilong. Okay? Yan ang boss, ikikita mo.
Garni kuya, ako'y dadagdag, ako'y dadagdag pa.
Alam ko sasabihin mo, boss. Alam ko sasabihin, sasabihin mo, hati na tayo.
<laughs> Hindi!
Iyon ang gawing sarado ng four.
Hindi, garni.
Sige na.
Dadagdagan ko pa ng limandaan, fifty-two five.
Huwag na, boss. Talagang eh, fifty-four mo na at deliver ko na.
At ka, ikaw na may hinanap pa namin itong inyo, ay kung, kung kami hindi ho bibili, ay di...
Oo, ho. Utay, tali doon. Hila doon eh. Ay, di ko kayo hindi bibili, hindi kayo nagpunta dito.
Boss, anong ano na yan? Oo.
Mm.
Ana.
Mm.
Doon na lang kuya. fifty-two five. Kaya lang, ay, aring sa bahay ko babayaran.
Kaya mo ng fifty-four. Ha? Walang problema, boss.
Ha?
Walang problema.
Hindi, basta padala nyo sa bahay at babayaran ko ng fifty-two five eh.
Oo. Ano, ano Boss talaga. Sa fifty-two
Ay di
Di na
five pa lang.
eh.
Yun ang kapital eh.
yung boss yung libre, yung deliver niyan boss ang ano, saan
Yan ang kapital din yan eh.
Oh, malapit lang naman pagka likod din sa may sa may San, sa may Doctor San Juan, papasok daw sa may Del Rosario.
Bypass. Ano ang diversion doon? Pababa pa.
Kung gusto ninyo hindi, ako naman kuya nag ako'y nagdagdag yung aking itinawad sa iyo.
Sabi ko nga, boss din eh. Kaya, abo, boss.
Ang usapan namin mag-asawa, ang ibabudget ko kung kung ari may karumpang ka simber ay hanggang makakabili ako ng tatlong garni kalalaki na tig singkwenta lang ang budget. Ngayon ako'y dumagdag na. Sala na ako sa budget din eh.
Ay, dagdagin na, dar pa.
Sala na ako sa budget din eh.
Ay, sama mo na yung isang iyon.
Hindi.
Yung isama mo na yun.
Manipis yung isang ngayon eh.
Ay, matalaw naman. Tamo naman, boss ko kumain.
Manipis.
Lapat na lapat ang uso kung dumali ng kain.
Manipis-nipis yung isang ngayon.
Aw. At parehasin mo na fifty pound.
Ha.
Aw. Ay, tamo naman, boss kong kumain naman siya. Aw.
<laughs>
Yun yung talagang galing na sa mahirap. Daya ang pakain doon sa kanila. Dayame. Doon hilagi ng ulan ng ulan. Nakakulong lang yan. Nakalagay. Bigay mo na pare!
Kaka-diferensya?
Tapos na.
Ayos na.
Hindi nga.
Maghihiwalay na.
Hiwalay na daw.
Magkano ka tawad na? Hindi nga, hindi ko dadaan.
Hindi nagkasundo dito sa bakang ito.
Pare, malayo yan.
Iyon.
Ano ba kaya mo? Saan ka?
Yung isang iyon.
Sabi ko magkano? Wala namang.
Five five.
seven five ho. Oh, halaga.
Ang halaga, babawasan nyo pa.
Babawasan. Magkano sabi niyo?
Oh.
Magkano binawas niyo?
Magkano babawasan nyo?
Sige.
Ayan, pagtatawaran nila.
Kayo ang tinatanong.
Laki-laki yan.
Dapat kita niyong makain ng baka.
Kaya.
Ayan, natawad na sila bossing.
Magkano babawasin mo?
Yung tama, sasabihan na naka, nakabidyaw.
Ayan.
fifty-one.
fifty-one daw.
Oh yan. Wala namang bahay na magsabi.
<laughs> Ha.
Tama. fifty-five five muna.
Yan, fifty-five five daw.
Oh, okay. Gusto ko dalawang malaki pang pagitan.
Ako na mamamaya ang mag, ano, kakalas.
Okay.
Okay, kalasin mo.
Come on, baby.
Yo!
Yung
<laughs> Mabibili ang baby.
Come on, baby, baby, come on.
Nabawasan lang isang libo.
Oo, salang ang tali. Yan.
Maalis na niya, sanay yan. Oh.
Eh, isang libo lang.
Okay,
Ari, igan, ang
Magkano
badyan mo
uso ay
pa ang
na.
maiksay.
isagad mo na?
Agad mo ng ano,
Ha?
Ha?
fifty-two daw.
fifty-four mo na. Para matapos na ako, lalis mo na
yun.
Oh, dadalawang
wala yung one five.
Yeah.
libo na pagitan niyo.
Isa pa, isa pa.
Sama daw. <laughs>
Okay, fifty-four mo na, sige. Okay, kwenta ka ng bagaw.
Siyempre, tali.
Kong!
Ay, go.
Kong naman.
Ayun.
fifty-four mo na. At papalitan na natin tali na natin dyan sa inyo. Wala na kami gasos.
Bigyan fifty-four daw.
Okay?
Quality naman.
Basta! Pag-isa mo na sa tali. Sa tali sa Panginoon. Tutusok ka na ganyan, boss? Ha? Tutusok ka na?
Hanggang fifty-two lang na, boss.
fifty-four na tutusukan na natin. Sige na, ano tatay? Ang sabi nga ni tatay noon, nung unang panahon, ang ganyan ay magkano lang try sa isla, try sa inyo. Ay ngayon ay moderno, modernong pa na ngayon eh.
<laughs>
Oh. Alagyan lagi naman ang sabi ng nabili, lagi ng kulang. Wala dito naka-eksakto ng buwan.
Oo.
Ganyan din ako pag namimili kahit, sige na, fifty-four mo na.
Hanggang doon lang ako sir.
Tusukin na.
Bigyan para kayo magkasundo sa fifty-four, hatiin mo ang dalawang libo, fifty-three.
Hindi ako nakapresyo din eh.
Sige! Kung hindi mo kaya, ang bunangkaw.
<laughs> Nakapresyo. Yung abo na pala. <laughs> Matigas.
Parang gusto ko sa kuwan.
Hmm.
Tusukay!
Big, bigyan ng fifty na, bibigyan kay boss daw isang libaw.
fifty-five!
<laughs>
Kita naman nyo.
May mga kaibigan dito sa Jahong, gano'n mga yan.
Tatay, tutusok ko na, aray.
May tusok naman sa Giant, tinanggalaan.
Ah, talagyan ko na.
fifty-four mo na. Oh, fifty-three five, pag di umayaw pa eh. Talaga namang ito, binibigyan ko na ng tamang presyo. Tusukay na lang. Isa, fifty-three. Na, ako na nagbukas.
Talagang ano na eh.
Ito, ito kasi tusok.
Oo, yung ganito na lang ako.
fifty-three.
Yan naman eh.
Kahit pauna na natin.
Okay.
Ay, yari muna! Yan. Oh! Tayo pa natod doon ni Kapitan.
Hindi pa.
Okay. Tusukay.
Tatay lang, tutusok ko na, pare.
Tutusok kita.
Tusukan niyo sa fifty-two.
Tusukay. fifty-three kay.
fifty-two!
Wala.
<laughs>
Di na. fifty-three.
fifty-two! Kay boss ang isang libaw. <laughs>
Ah, tatay, kalaki ng koridor daw sa limaw.
Hindi, ang, hindi, siya daw mag-aambo na, hindi.
Pakain na wala, hindi na rin makakain na.
Patay ka daw nga, pagkabunan na daw. <laughs> Ay, siya daw mag-aambo na lang isang libo ay, sa fifty-three.
Isang libo pa hindi pinagkakasundan dito.
Sige na, kuha na niyo, boss. Tusukay, pati kami dumayo pa dito ka.
Wala eh, pang ano yung...
Libre tracking na rin.
Ala. Ay, kahit tatlong, ilan ang bibilhin mo, ay kadaming laman ng bag.
Gamit ang laman. Galing pare sa...
Galing sa biyahe yan.
Hindi magkano sa transfer sa...
Chay. Wala na po chay yan eh.
Para sa ganda na, aray.
Tapos T V kasundo na rin sa fifty thousand sa bakang toreteng ito. Nabili na. Yan sila bossing. Babayad. Birthday po ni Kuya Kulot ngayon.
Tulong-tulong dinugaan.
Happy birthday. Nakapula.
Happy birthday, Boss Kulot. Boss Kulot, happy birthday!
<laughs>
Happy birthday!
Tuwing Huwebes, birthday!
Sana'y malasing mo kami.
Iyang. <laughs>
Huwag ka nang o-order ng ano. Pulutan na lang.
Dinugaan.